Yan, hello everyone. Nakita niyo yan, ganda, no? Iisang design ng mga bahay dito. Yan, iisa. Hanggang doon sa dulo. So, ganyan. Subdivision siya na townhouse. May garahe, may ano. So, napakaganda, no? So, maraming mga magagandang tanawin, bahay, lahat, di ba? Pero ang pinaka the best is yung magandang binigay sa atin ng Panginoon, ang kanyang kaharian, no? Sabi niya, "In my Father's house are many mansions." Wow, grabe mansion, di ba? At kung nasaan ang Panginoon, doon tayo. Dahil ang mansion na yan ay binigay niya para po sa atin. Siyempre, ibibigay niya in His perfect time pag kukunin niya na tayo. Kasi kung nasaan siya, doon din tayo patutungo. Panapanahon lang yan, <laughs> di ba? Sa time ng ating Panginoon. So, muli, shalom, shalom. Keep on praying, keep on going, and trusting God. Obey lang at manalig lang tayo sa Kanya. Bye for now.